Guys, bagong ligo na uli si Midnight. Gwapo na uli. Magpupunas muna. Pero to, hindi na natanggal yung mga insekto dito. Pero at least sa salamin namin, malinis na siya. Oh. Ang lamig na ngayon. Grabe. Pa-winter na talaga, guys. Ito, basang-basa pa dito. Oh. Yung gitna, basa pa. Yung mga salamin muna yung inuna namin ni Marvin. Oh. Yung nasa likod si Marvin, nagpupunas din. Madaming laman tong likod namin eh. Dada. <laughs> Ang daming laman. May dala po si Marvin na timba. Ah, ayan, oh. So, punasan ko na, bebe, yung ano na mga pinto. Tapos na naman sa salamin eh. Mga puti-puti daw, yung mga basa pa, oh. Kakatapos lang namin palang sumimba. Tapos diretso kami dito sa car wash. Ito yung mga patay na insekto, oh. Ayan. Kasi highway lagi yung dinadaanan namin. Wala kami sa city. Talagang tadtad talaga ng insekto lagi dito sa sasakyan namin. Ito binili namin sa Amazon. Magkano to binili mo? fifteen dollars? Mahal. Pero sa Pilipinas, baka mga twenty, twenty pesos lang yan, guys. Wala, eh, kailangan talaga namin eh. Wala pa kaming kakilalang uuwi ng Pilipinas. Kaya bumili na kami. Pumapasok kasi yung mga insekto. Pumapasok sa pinakaloob yung mga insekto. Ay, meron pa nga doon hindi matanggal. So magpupunas muna kami. Guys, ayan, napunasan na. Kaso, hindi talaga matanggal agad-agad yung mga, ayan o, yung mga ano ng insekto. Ayan o. O, diba? Kailangan kuskusin ng sobra para matanggal. Ang dami. Ayan o. Kita nyo ba? Ayan o. Diba? Si Marvin nasa likod naman siya. Ay, ang dumi naman ito, bebe. Ang dumi. Yung mga insekto rin yan, guys, oh. Yung mga namatay na insekto. Ang dumi-dumi. Basain mo para matanggal. Ang dumi rin pala niyan. Ano? Ayan, oh. Puro ano, putik. Okay na, guys. Malinis na kaso meron pa rin siyang mga tama-tama ng mga insekto. Ayan, oh. Kung nakikita nyo. Hindi siya madaling tanggalin. Paano po ba yan tanggalin? Ayan, oh. Ay, may lamok pa, oh. <laughs> Tapos na naman. Ayan, last na yung sa salamin, tas uuwi na kami. Tapos nang magpunas, guys. Dito naman sa loob malinis naman kasi naglinis na si Marvin kahapon. Para ngayon nga araw, yung labas lang ang lilinisin. Sobrang tirik ng araw, pero sobrang lamig na sa labas, guys. Promise. Ang lamig-lamig na. So mamaya na lang uli ako mag-update pag nasa bahay na kami.